Alam mo ba na maraming Filipinos ang nalulugi ng 50,000 hanggang 100,000 sa MP2 dahil lang sa isang simpleng pagkakamali? Oo, legit ang MP2, safe, government-backed at tax-free pa. Pero kung mali ang diskarte mo, baka imbis na kumita, sayang lang lahat ang pinagpaguran mo. Sa video na ito, ituturo ko ang 7 malalaking pagkakamali na dapat mong iwasan para ma-maximize ang kita ng iyong MP2 investment. Lalo na yung mistake number 3. Madalas tong ginagawa ng mga OFW at yan mismo ang dahilan kung bakit hindi lumalaki ang ipon nila. Mistake number 1, hindi nag-maximize ng contributions early. Ang unang pagkakamali, huli mag-umpisa o hindi consistent maghulog. Marami nagsasabing, next year na lang ako mag-MP2. Hanggang sa 5 taon na ang lumipas, hindi pa rin nakapagsimula. May kakilala nga ako, sabi niya, pag medyo lumuwag na ang budget ko, saka ako maghuhulog. Eh ayun, after 3 years, lumuwag nga. Pero kung nag-start na siya ngayon, may 40,000 na sana siyang tubo ngayon. Minsan, hindi pera ang kulang sa atin, disiplina at oras. Here's an example. Kung naguhulog ka ng 1,000 pesos per month simula age 25 at average 7% return, pagdating mo ng 50 years old, may 630,000 to 650,000 ka na. Pero kung age 35 ka lang nag-start at same hulog at rate, pagdating mo ng 50, 300,000 plus lang yan. Halos kalahati ang na-miss mo. Kaya habang bata ka pa at may kita pa, simulan mo na kahit 500 pesos lang. Sa MP2, hindi sa laki ng hulog nakadepende, kundi sa haba ng panahon na pinagtrabahuhan ng pera mo. Sabi nga ni Kuya Ben, ang pinakamahal na bayad sa ipon ay yung oras na nawala mo. Mistake number 2, wrong withdrawal timing. Ang MP2 ay may 5-year maturity period. Pero ang dami pa rin kumukuha ng pera bago pa mahinog. Sayang talaga. Madalas nagwi-withdraw dahil may emergency o gusto lang makita agad ang tubo. Pero ang hindi nila alam, doon napuputol ang compounding magic. Parang mangga yan, bes. Pag pinitas mo ng hilaw, maasim. Pero kung hinintay mong mahinog, tamis ng tubo. Halimbawa, kung naghulog ka ng 1,000 pesos kada buwan sa loob ng 5 taon, sa 7% dividend rate, pwede kang kumita ng halos 9,000 to 12,000 in dividends. Pero kung nag-withdraw ka after 3 years pa lang, mas mababa ang tubo mo at hindi na magko-compound yung interest na dapat dagdag pa sana sa kinabukasan. Patience is profit, kaibigan. Huwag mong galawin yung pera na para sa future kasi pag minadali mo, ikaw rin ang talo sa dulo.
Mistake number 3, hindi nagladder ng investments. Isa pa sa madalas nakakalimutan, hindi nagla-ladder ng MP2 accounts. Karamihan, isang MP2 lang ang binubuksan, tapos hihintayin lang mag-mature after 5 years. That's why the laddering strategy is so powerful when it comes to MP2. Ito ang diskarteng ginagamit ng matatalinong OFW at retirees para may pera silang dumadating taon-taon kahit hindi na nila ginagalaw ang long-term investment nila. Ladder? Akala ko pang bubong lang yan. Kidding aside, let's go back to the topic. Ang laddering strategy ay diskarte para magkaroon ka ng cash flow taon-taon habang tuloy pa rin ang tubo ng iba mong MP2 accounts. Ang idea, magbukas ka ng tig-isang MP2 account bawat taon sa loob ng 5 years. Ibig sabihin, kada taon may bagong account kang nagsisimula mag-grow. At kada taon, after the fifth year, may isa na namang magmamature. Parang tanim lang yan. Hindi mo sabay-sabay tinatanim at inaani. Kada taon may hinog, may bagong tubo. Here's a sample MP2 laddering table para mas maintindihan natin. Kung nagsimula ka man mag-invest ng 2025, pagdating ng 2030, yung unang MP2 mo ay magmamature na. May principal plus dividends ka nang makukuha. At lahat ng principal plus dividends mo, pwede mo i-reinvest yan sa pang-anim mong MP2 account para hindi ka na maglabas ng pera. Simula noon, kada taon may isang account na magmamature. Ibig sabihin, may papasok ka na pera taon-taon habang yung iba, tuloy pa rin ang kita. Ang galing, di ba? May dumadating na kita taon-taon nang hindi mo gagalawin ang pera mo sa bank account. At taon-taon, pwede mong i-reinvest yung pera mo to another MP2 account. Yan ang diskarte ng mga matatalinong OFW at retirees. Steady ang cash flow, steady rin ang tubo. Kaya kung seryoso kang magpalago ng MP2 mo, huwag lang isang account mo. Simulan mong i-ladder dahil sa ganitong sistema, hindi lang pera ang lumalago, pati diskarte mo rin. Mistake number 4, treating MP2 as the only investment. MP2 is great, safe, stable at tax-free. Pero itong mistake na marami. Akala nila magiging milyonaryo na sila kapag may MP2 sila. Hindi porke may MP2 ka, millionaire ka agad. Hindi ito magic na tutubo habang natutulog ka. Kailangan mo pa rin mag-diversify. Tandaan, ang MP2 ay low risk at low growth. Maganda siyang foundation, pero kung doon ka lang aasa, mabagal ang pag-angat ng pera mo. Kapag lumaki na ang ipon mo rito, pwede mong gamitin ang tubo para mag-explore ng ibang investment tulad ng REITs, mutual funds o dividend stocks.
Isipin mo ang MP2 parang training wheels ng bike, safe at steady. Pero kung gusto mong tumakbo ng mabilis at umabot sa malayo, kailangan mong matutong mag-invest sa mas mataas na level. Kaya ang tamang approach, MP2 for security, other investments for growth. Balansehin mo ang diskarte para may peace of mind ka habang lumalaki pa rin ang pera mo. Mistake number 5, hindi ina-account ang inflation. Naririnig natin lagi, 8% daw per year ang MP2. Pero kung ang inflation ay 6%, ang tunay mong real gain ay halos 2% lang. Maganda pa rin kaysa wala, pero kailangan mong maintindihan. Ang pera mo, kahit lumalago sa papel, unti-unti pa rin kinakain ng taas presyo ng mga bilihin. Kaya wag puro, "Wow, ang taas ng dividends." Tanungin mo rin, tumaas din ba ang presyo ng bigas? Kung ang 100,000 mo sa MP2 ay lumago to 108,000 after a year, pero tumaas ang bilihin ng 6%, ang totoong halaga ng pera mo ngayon ay parang 102,000 pesos na lang. Kumikita ka nga, pero hindi kasing bilis ng pagtaas ng gastos. Ang punto ko dito, MP2 is great for stability, pero hindi ito panlaban sa inflation mag-isa. Kaya ang winning formula, MP2 for safety, digital banks or REITs for growth. Yan ang balance ng matalinong Pinoy investor. Mistake number 6, wrong dividend option. Kung nag-open ka ng MP2, may dalawang option, annual payout o 5-year compounded. Marami ang naguhulog lang agad pero hindi alam kung alin ang pinili. Kung pang long term ang goal mo, gaya ng retirement o puhunan sa bahay, mas okay ang compounded kasi taon-taon pinapatong ang tubo sa puhunan. Kung 7% kada taon ang kita, ang compounded, pinapatong ang interest sa interest. Halimbawa, 100,000 pesos ang pera mo ngayon, kikita ng 7% sa unang taon. Next year, kikita ka sa 107,000, hindi lang sa 100,000 principal mo. Kaya pag lumipas ang 5 years, mas malaki ang total kumpara sa kung kinukuha mo taon-taon ang dividends mo. Pero kung gusto mo naman extra cash flow taon-taon, okay ang annual payout. Basta alam mo kung bakit mo pinili. Ang mali, yung hulog ka ng hulog pero hindi mo alam kung anong pinili mo. Pumili ka base sa plano mo, hindi base sa chismis ni kumare. Walang mali sa alinman, ang importante, aligned sa goal mo. Kasi ang tunay na smart investor, hindi lang hulog ng hulog ng pera. Alam din kung saan ito papunta. Mistake number 7, hindi alam ang 10 million limit. Alam mo bang may 10 million total contribution limit sa MP2 per member? Marami sa mga high-income earners at OFWs hindi aware dito.
Kung milyonaryo ka na, congrats kaibigan. Pero wag mong i-all in lahat sa MP2, may hangganan din yan. Ayon sa Pag-ibig, bawat member ay pwede maghulog hanggang 10 million total sa MP2. Kapag lumagpas ka, hindi na tatanggapin ng system ang sobrang hulog mo, ibabalik lang nila. Kaya kung plano mo mag-invest ng malaki, planuhin ng maaga. Pwede ka magbukas ng multiple MP2 accounts o mag-diversify sa ibang investment tulad ng REITs o mutual funds. Para lang yung pitchel ng tubig, huwag mong punuin habang umaapaw. Mas okay yung sakto para tuloy-tuloy ang lagay at hindi sayang. Ang MP2 ay isa sa pinakamaganda at pinaka-safe na investment ng Pinoy. Pero tandaan, hindi ito magic. Disiplina at tamang kaalaman pa rin ang puhunan. Huwag mong habulin ang mabilis na kita. Habulin mo yung consistent na kita. Kasi ang tunay na asenso, hindi biglaan. Paunti-unti, pero tuloy-tuloy. Paki-comment naman sa ibaba, nagsimula ka na bang mag-invest sa MP2? Gusto ko ring malaman kung gaano na karami sa ating mga Pilipino ang naiengganyo mag-ipon at magpalago ng kanilang pera.